Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Happy Saturday, Kaagapay! Salamat sa Panginoon at Sabado na naman. Maglaan tayo ng pagkakataon, Kaagapay, para manalangin sa araw na ito. Narito ang iyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, sa programang Hardin ng Panalangin mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong makakasama tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo sa ating Hardin ng Panalangin sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V. Saan ka man naroroon, Kaagapay, join na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Maganda na may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa araw-araw ng ating buhay. Bago ang lahat, tayo po ay dumulog sa Panginoon sa pananalangin. Samahan mo ako, Kaagapay. Panginoon, sa oras pong ito, kami po ay lumalapit muli sa inyo. Itinataas ang iyong pangalan. Pinapupurihan ka, Panginoon. Lord, amin din pong inaalala na kami po ay taong maraming pagkukulang, kasalanan. At Lord, may mga bagay kami nagagawa na hindi karapat-dapat sa inyo. Hinihingi namin ito ng kapatawaran. Linisin niyo po kami, Panginoon. Sa mga oras pong ito, sa aming pagdulog sa inyo sa pamamagitan ng pananalangin, hayaan ninyong masumpungan ninyo ang aming mga puso.
na nagtitiwala sa inyo, na nananampalataya sa inyo, Panginoon. Dinadalangin po namin sa araw na ito ang bawat kaagapay namin, anuman ang sitwasyon na kanilang pinagdadaanan, anuman ang kanilang mga ginagawa sa mga sandaling ito, Panginoon. Samahan niyo po ang bawat isa. Yung mga kaagapay namin na papunta na sa kanilang mga hanap buhay, yung iba pong kaagapay namin na nagmamaneho ng kanilang sasakyan, yung iba naman ay papasok na sa eskwela. At kahit anong sitwasyon, Panginoon, ang aming dalangin ay ang inyong proteksyon, ang inyong guidance, ang inyong pagsama, Panginoon, ay maranasan ng bawat isa sa amin. Ganon din yung mga kaagapay namin na nandun sa loob ng kanilang mga tahanan. Kapayapaan, kagalakan, ang aming dalangin para sa kanila. Lord, pinagkakatiwala namin sa inyo ang lahat ng ito. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay uh, may mga kanal- panalangin kahilingan, i-comment mo yan sa aming uh, Facebook page at sisikapin natin na maidulog yan sa Panginoon. At kung sakali man na hindi maidulog lahat ng uh, mga mensaheng ito, mga prayer request, alam natin ang Diyos ay hindi magkukulang. Kaya niyang abutin, kaya na tayong kaugnayin sa ating kalagayan sa buhay. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At kung sakali naman, kaagapay, na tinugon na ng Diyos ang inyong mga panalangin kahilingan, nais din namin na mabalitaan ito, i-share ito sa amin, at uh, sama-sama nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. At para sa ating pag-aaral, kaagapay ng salita ng Diyos, samahan mo ako at tayo ay magbubulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Alam mo, kaagapay, noong tayo ay musmos pa lamang, napakadali lang ang magpasya. Nung maliit ka pang bata, madali mo lang sabihin kung ano ang gusto mo, kung ano ang ayaw mo. Halimbawa, kung tatanungin mo ang isang bata kung ano ang gusto niya, sasagutin ka kaagad kung ano ang nais. Pwedeng sumagot siya kaagad ng laruan o pagkain na kanyang kinahihiligan. Madali niyang masagot yung tanong na ano ang gusto mo.
Subalit habang ikaw ay lumalaki at nagkakaisip, mas nahihirapan kang makita o malaman kung ano talaga ang nais mo. At nahihirapan ka na ring makuha ang mga gusto mo dahil may ka- kaakibat na itong presyo o budget. Lalo na kapag ikaw ay nagkaasawa na at nagkapamilya, ito ay medyo mas mahirap. Hindi ka na pwede magkaroon ng hobby o kinahihiligan na magastos. Tulad na lang ng skydiving, di ba? Maraming gusto niyan dahil ito'y mahal. Hanggang sa iyong pagtanda, hindi mo talaga nakukuha ang gusto mo dahil pahirap ng pahirap ang iyong sitwasyon. Kaya maraming tao ngayon nabubuhay na maraming kakulangan at hindi na malaman kung ano talaga ang nais. Kaya naman yung iba ay napapariwara dahil ang napipili nilang gawin sa buhay ay magbisyo na lang, get into a wrong relationships, or joining an illegal transactions. Bakit? Dahil parang nalilito ka na. Ano ba talaga ang gagawin ko sa buhay ko? Minsan, kumain po kami kasama ng aking pamilya sa isang uh, kainan. At natanong ko ang isang crew. Sabi ko sa kanya, Brad, ito ba talaga ang gusto mong maging trabaho? Ang sagot po sa akin ng crew ay ganito, hindi po ito ang gusto kong trabaho, subalit kailangan ko itong gawin. Marangal naman yung trabaho niya, pero may gust- mas gusto pala siyang gawin. Sapagkat nung ikaw ay maliit pang bata, wala kang pakialam sa iyong mga pangangailangan dahil ang nais mo lang ay masunod ang gusto mo, yung mga kagustuhan mo. Subalit kapag ikaw ay tumanda na, ang mangyayari niyan ay yung gusto mo ay babangga na sa mga pangangailangan mo. Kaagapay, alam mo bang ang gusto ng Diyos ay malaman mo talaga ang mga ninanais mo sa buhay mo? Sapagkat kung nabubuhay ka sa mundong ito na hindi mo talaga alam kung ano ang gusto mo, you will end up empty. Marami pong ganyang mga tao, nakuha na lahat. Nakuha na ang dream car, dream house, dream girl, dream boy. Hindi pa rin masaya. At nasasabi pa rin nilang, hindi ito ang gusto ko. Maraming tao na bubuhay dito sa mundo na katulad niyan, walang kakontentuhan sa buhay. You can't be satisfied. You can't feel joy dahil hindi mo talaga alam kung ano ang nais mo sa buhay mo.
Mayroong mga bagay na ikinapapahamak ang tao. Ito ay ang mga sumusunod. Una, may sarili kang paraan. Ang nakalulungkot, maraming tao ang nakukuha nila ang gusto nila sa sarili nilang paraan kahit naaapektuhan ang kanilang mga mahal sa buhay o ibang tao. Ito'y isang makasariling kaparaanan na tila bagang wala kang pakialam kahit mayroon kang natatapakan. At karamihan sa mga taong napakahirap pakisamahan ay ang mga taong may sariling paraan, makasariling pag-iisip. Pangalawa, kagustuhan mo lang ang nasusunod. And nobody can make you do things. Walang pwede magturo sa'yo sa mga gusto mong gawin sa buhay mo. Dahil ang totoo, lahat ng nangyayari sa'yo ay sarili mo lamang na pagpapasya. Maraming argumento o pagtatalo ang nangyayari dahil sa isang taong walang ibang inisip kundi masunod ang sariling kagustuhan. Ang sabi sa Santiago, Kabanatang apat, sa mga talatang isa hanggang tatlo, saan nanggagaling ang inyong mga alitan at pag-aaway? Hindi ba't nagmumula iyan sa mga pagnanasang naglalaban-laban sa inyong kalooban? Meron kayong ninanasa ngunit hindi ninyo makamtan. Kaya't pumapatay kayo, mapasa inyo lamang iyon. May mga bagay na gustong-gusto nyo, ngunit hindi ninyo maangkin. Kaya kayo'y nagkakagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo nakakamtan ang inyong ninanais dahil hindi kayo humihingi sa Diyos. At humingi man kayo, wala rin kayong natatanggap dahil hindi tama ang inyong layunin. Humingi kayo upang mapagbigyan ang inyong kalayawan. Kaagapay, ito ang mga nakakalungkot na pagkakataon. Ngayon, sa pangatlo, layaw ng buhay. Marami ng tao na layo sa pagmamahal ng Diyos dahil sa mga layaw na ito. Marami ng tao ang nabigo at napariwara dahil dito. Kaagapay, sa una lang ito masarap. Subalit pag hindi mo ito mapigilan, habang buhay kang maghihirap. Pang-apat, pagmamadali. Madalas napapahamak tayo sa mga gusto natin. Why? Because many times, we actually, we want it now.
Ito po madalas na problema ng tao dahil parang lagi tayong nauubusan. Marami nang nagsisi sa huli dahil sa pagmamadali. Marami ng kabataan ang nakaranas ng kabiguan, kahirapan at pagkalugmok dahil sa pagmamadali, katulad ng pagmamadali sa pag-aasawa na hindi pa handa. Kaagapay, laging nasa huli ang pagsisisi. Ang totoong kasagutan sa mga kalituhan natin ay lumakad na kasama ni Kristo. Jesus said, "Walk with me and work with me. Watch how I do it." Sumasabay ka ng masaya sa agos ng buhay na binigay sa iyo ng Panginoon. Hindi ka lumalaban sa oras. Wala kang nasasagasaang tao. Lahat maayos. Mararanasan at makikita mo na ang buhay ay masaya, malaya, payapa, pinagpala, at kontentong pamumuhay sa buhay mo kay Kristo. Sa Diyos ang papuri. Sa sandaling ito, kaagapay, simulan naman natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng bawat isang nagpadala ng kanilang mensahe dito sa atin. Sama-sama tayong lumapit sa ating Panginoon. Sumabay ka, kaagapay. Sa oras na ito, aming Diyos, kami po ay dumudulog sa inyo at minsan pa, Panginoon, inilalapit namin ang mga panalangin kahilingan ng bawat isang kaagapay namin. Maraming salamat po at may pagkakataon kami na dumulog sa inyo kahit anong oras, Panginoon. Muli nilalapit ko po sa inyo ang aming kaagapay na si Bishop Jerry Mortel. Ang aming kahilingan para sa kanya ay uh, complete healing from his chronic kidney failure. Anumang sitwasyon ng aming kamanggagawang Bishop Jerry Mortel ay inyo pong katatagpuin. At i-provide nyo rin ang kanilang pangangailangan, lalo na po sa gastusin sa medical. Panginoon, maraming salamat po sa inyong katugunan. Patuloy ko rin ay nilalapit sa inyo si uh, Sister Teresita de Fontorum ng Agoo, La Union. Panginoon, ang kanyang dalangin para sa kanyang family at ang kanyang anak na mayroong kapansanan ay inyo pong tugunin, Panginoon, ang kagalingan, kalakasan na mula sa inyo ang kanilang maranasan. Patuloy niyo ring gamitin ang aming kapatid na ito, Sister Teresita de Pantorum, sa kanyang paglilingkod sa kanilang simbahan. Panginoon, nilalapit ko rin sa inyo ang uh, aming kapatid na si Brother Engineer Romeo David. Panginoon, kalakasan, Panginoon, galing sa inyo ang uh, patuloy na mag-sustain, Panginoon, sa kanyang buhay. At salamat sa kanyang buhay paglilingkod, Panginoon. Kasama na po ng buong David family, ang kanyang mga anak na nasa ibang bansa, ay patuloy niyo pong ingatan, pagpalain at gabayan, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Lord, nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Brother Jomar Di Juan at ang buong kanyang sambahayan, Panginoon. Ingatan niyo po siya sa kanyang trabaho. Pagpalain siya, Panginoon, ang buong Di Juan family sa pangunguna ni Brother Jomar Di Juan. Lord, nilalapit namin sa inyo Sister Noemi Atreliano, Panginoon. Ang kanyang uh, panalangin ay mabigyan, Panginoon, ng magandang medical procedure, Panginoon, ang kanyang apo na si Charles Jefferson. Pagpalain niyo po at pagalingin ang batang ito sa kanyang karamdaman, Panginoon. Nilalapit din namin, Panginoon, si uh, Cora Kainhinan Ragador, Panginoon. Ang kanyang panalangin ay para sa kanyang anak na si Osric, uh, yung kanyang lower back pain, Panginoon, ay inyo pong pagalingin. Nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo, Panginoon, ang uh, aming kapatid na si Noemi Atreliano, ang kanyang panalangin ay maayos na pagsisilang ng uh, sanggol ng kanyang anak na si Rowie Atreliano, Panginoon. At uh, uh, sa mga panahong ito ay uh, maaring siya po ay uh, uh, manganak na. Kaya naman, Panginoon, ay ang inyong pagsama, kalakasan ay maranasan po ng mag-ina, Panginoon. Lord, si Adet Kapili Pareha ay aming nilalapit sa inyo ang kanyang prayer request para sa kanyang uh, kapatid na si Ning Latina ay naka-schedule po sa operation, at kung Uh, nangyari man yung operation ay complete healing po ang kagalingan para sa aming kapatid na ito. Lord, ganun din kay uh, Rosa Belia. Ang kanyang prayer request, Panginoon, ay para sa kanyang tatlong pamangkin. Uh, total healing po, uh, Lord, para sa kanila, sa kanilang karamdaman, sina Mia, uh, Jamaica, at uh, si uh, Rebe, Panginoon. Lord, ang uh, patuloy na kayo, O Diyos, ang magbigay ng kagalingan sa kanila. Ganon din ang panalangin kahilingan ni Alma Manansala. Ang kanyang kahilingan ay complete healing sa matinding ubo ng kanyang nanay uh, Felisa Barros, Panginoon, at kalakasan ng kanyang katawan at provision na rin sa kanilang pamilya. Lord, nilalapit din namin ang aming kapatid na si Ellen Agsalod Javier. Ang kanyang panalangin po ay para sa kanyang apo na si Flory May Joy Manyo the second sa patuloy na kagalingan sa kanyang pagkikemotherapy. Lord, ganun din kay Priscilla Garcia. Ang kanyang kahilingang panalangin ay si Hannah Faith Umandam, physical at uh, pagsisikap sa pag-aaral, physical strength at uh, sa pag-aaral ng batang ito, karunungan at uh, alam namin, Panginoon, na kayo po ang gagabay din sa batang ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Lord, walang mahirap sa inyo. Ang mga panalangin ito ay ipinagkakatiwala po namin lahat sa inyo, Panginoon, sapagkat walang imposible sa inyo. Yung mga bawat tahanan ngayon ay amin din nilalapit, anuman ang kanilang pinagdadaanan, be the center of every family, be the foundation of every family, Panginoon. Maraming maraming salamat sa inyong katugunan sa aming mga panalangin at igawad ninyo ang iyong mayamang pagpapala sa bawat isang kapatid namin na nakikinig at nanunood ngayon, saan man sila naroroong lugar, Panginoon. Maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel one eighty-five sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.